Anong mensahe ang kailangang marinig ng mga Aries sa period na to? Pwedeng nangyayari na itong magiging reading natin o mangyayari pa lang. Kung hindi man para sa inyo itong magiging reading natin, eh di baka para sa someone na malapit sa inyo o sa someone na kakilala nyo mismo. Baka may lumabas na gender, mamaya gawin nyo na lang energy, masculine at feminine energy. Pwede rin naman na huwag nyo nang pansinin ang gender. Hindi ko masasabi kung anong magiging reading, kung positive ba o negative. Depende sa kung anong mapipick up kong energy. Walang masama kung papanoorin ang Sun, Moon at Rising Sign kasi baka alin man sa mga yan ay mag-resonate na sa sitwasyon nyo. Hmm. Eight of Wands, oh. The Moon. High Priestess. Hmm. Mukhang ano ah. May problema sa communication dito. Na para bang makakakutob ang iba sa inyo na baka may something wrong. Pero tingnan pa natin, kukuha ko ng ibang detalye. Baka maiba pa yan, ha? Kasi wala pa tayong direksyon. Ano bang klaseng reading to? Relationship? Um, career? Kapamilya? Kadugo? Kapitbahay? Et cetera. Well, may clue na tayo dito. More like tatama itong reading sa mga pamilyado na. Pamilyado, established na rin kasi yung connection nila eh. More like kasal. Kasal na pamilyado. So again, makakakutob yung isa sa mag-lovers na may something wrong kasi nga naapektuhan yung kanilang communication.
Siguro dahil di na sila masyado nag-uusap or all of a sudden naging cold yung partner. So, ganun ang dating eh. Ano ba tong The Moon? Ito, ito naman gamitin natin. Ano ba tong The Moon? Nako. Seven of Swords na oh. Ito. Mukhang tama yung hinala. Kasi naghihinala dito sa High Priestess Intuition card. Oh. Ito rin intuition card, pero sa part na to, dahil umuulit yung intuition. Nagmukha na itong uh, nakakakutob ng red flag. May mystery, secrecy. Sabagay, secret, secret din naman to. O may illusion. So, pag ano, illusion, nababalot ng confusion. So, ganun, may thinking o thought na bumabagabag sa bida natin. So, inalam ko na kung ano ba yung The Moon. Kawalan ng control. Ito, ito. Kawalan ng control. Ito kasi, ano eh, Seven of Swords. More like, nalaman siya sa deceit. Betrayal, deception, o stealing. Sa negative way. Pero positive, pwede rin siyang cleverness o discernment. Eh, kaya lang kasi inalam natin ano yung The Moon eh. More like, umuulit na kasi deception, deception. So, naghihinala yung bida natin na baka may iba. More like, oo. Lalo't biglang na nanlamig yung partner. Posible.
Kasi kahit dito, ginagabayan na siya ng intuition niya. Oh. Na mag-pay attention sa partner niya. So again, yung bida dito ay, ay mag-asawa. Pamilyado sila, kasal. Grabe ang init. six minutes lang tayo. Aabot pa to ng halos twenty minutes. O M G. Kaya lang hindi naman makapag-electric fan. Dalawang ilaw nakatapat sa akin. Ay, tatlo pala. Sobrang init. Kaya lang maingay kasi pag ano, eh, binuksan ko yung electric fan. So, kailangan magtiis. Anyways, magdagdag tayo ng ibang scenario or information. Okay? Well, ang dating dito, maganda sana kung ito ay nandito. Ito ay kahit saan. Dito, dito. Kasi ang dating na una to eh. So, more like, pinipilit niya magpakatatag. Pinipilit ng bida natin magpakatatag. Kaya lang kasi nandito nga yung Ten of Wands na nahihirapan siya, na parang pasan niya ang mundo. Ngayon, may magician tayo sa dulo. Marami siyang meaning, di ba? Pero, sa negative uh, meaning, papasok yan sa pain, loss, sickness. So, in short, in pain, yung bida natin dahil nga sa nahirapan na siya dito. Pagod na, pagod na. Kahit ito exhaust. May nabasa ko exhaustion ang meaning nito eh. Tama nga ba? Ito naman, um, burden. Card ng burden. Nahirap na hirap na siya.
Pero hindi pa yun yung future outcome, don't worry. Yun yung feeling ba nung bida natin sa period na to. Dito na tayo papasok sa um, future. So, pag sinabi mong future, edi after ng period na to. Kaya lang pawis na rin yung ano, card. Kaya lang paborito ko tong deck na to. Hindi siya pwedeng masira. Teka, tanggalin ko yung mga pawis. So, dito na tayo sa future outcome. Kaya lang pawis-pawis na yung kamay ko. Buong katawan ko na pawis na. Diyos ko, parang ako nag-sauna dito. Hmm, ito future outcome ha. So, ibig sabihin pwede itong mangyari after ng period, period na to. Okay? Onwards. Oh. Well, nandito yung Seven of Cups, di ba? King of Wands, Judgment. So, dito sa Seven of Cups, sabihin natin, ito na yung period ng confusion. Okay? Since nauna to bago to, buti na lang. So, ibig sabihin, dito sa King of Wands natin, sabihin natin, uh, a-action yung bida natin. Action para, sabihin natin itong judgment. Action para gamitin ang discernment. Hindi rin, hindi lang naman judgment ay para sa reconciliation. Pwede rin naman siya sa meaning ng discernment. Marami siyang meaning. Oh. Pwede nga rin absolution. Kaya lang sa part na to, doon siya papasok sa discernment o transformation, awakening.
So, sa madaling salita, um, magiging wise na yung bida natin. Haharapin niya na ang mga problema niya. Kakaroon na siya ng desisyon sa naging kwento natin. At ang naging kwento natin ay all about mystery, secrecy, cheating, diba? So, more like, ko-confront niya. Kasi may King of Wands dito eh. Ko-confront niya, magiging brave. Magiging brave ang bida natin. I-confront yung partner niya tungkol sa other option. Pwede rin, no? Yun yung magiging discernment niya dito. Pwede rin ganun, ganun scenario. So, ganyan ang future outcome. Kung baga, kasi ang dating, bumabagabag lang sa isip niya eh. Yung thought na baka may iba na. May iba na yung partner niya kasi biglang nanlamig. So ngayon, puno siya ng agam-agam sa period na to. Pagkatapos ng period na to onwards, doon na siya hahakot ng lakas ng loob sa King of Wands na i-confront yung partner niya, kung tama nga ba hinala niya, which is, oh, totoo naman. Ang tanong, kung aamin. Mm-hmm. Kaya lang ano eh, masyado na mahaba yung reading natin. Pero doon na tayo mag-end sa part na yun. Na i-confront ng bida natin yung uh, asawa niya about dun sa kutob niya na baka may iba na. Ngayon, since love reading naman to, maglalagay tayo ng clue. Dito napapasok yung mga zodiac sign, description ng mga bida. Pero sa part na to, ito yung possible partner ng bida natin sa reading na to. Siyempre, yung bida ay Aries. So, ito yung possible partner niya. Uh, Taurus, Virgo, Capricorn. Specifically, ay, kala ko Virgo. Scorpio pala to. Sasabihin ko sana, specifically Virgo. Kasi pare silang M. Kaya lang nagkaroon ng buntot doon, no? So, Scorpio pala to. So, again, ulitin ko. Taurus, Virgo, Capricorn. Ito naman, Scorpio. Na akala ko ay Virgo.
Leo. Ngayon, kung hindi man para sa inyo itong reading natin, eh di baka para sa someone na malapit sa inyo, kakilala o idol, ito ang possible zodiac sign niya. Virgo. Ito, dito umulit na yung Virgo. Cancer, Sagittarius. So, may isa pa tayong clue. Pero sa part na to, description naman. Same instruction, kung hindi man tumama sa inyo yung clue, edi baka tumama sa person nyo, kakilala o idol, kunin nyo lang yung clue. Nasa tingin nyo ay fit sa sitwasyon nyo o sa kakilala nyo. So, may someone na average lang daw ang height. Pero sa pananaw ko, okay, sa sarili kong pananaw, kung average height, mga five three. five three, oh, five three. Mga five four na lang. five four to five eight. Regardless kung anong gender. Ganun. Kung tall, mga five ten. Eh di, pa, ano na lang, five four to five nine. Kung tall, eh di, papasok na yun ng five ten. Ito, white American, oh. So, may partner na white American. O baka half Filipino, half American yung bida natin. Ngayon, kung di ganyan, edi may someone na nasa Amerika. Kung hindi pa rin, edi maaring long distance relationship na to. Or foreigner na lang. In general, yung partner. Pero kung di nga foreigner, edi papasok, papasok na to ng long distance relationship. Which, so malamang-lamang, ito yung bida natin. Kasi itong klaseng card reading ay witchcraft din eh. O who knows, baka yung partner ay may alam din tungkol sa witchcraft, divination, astrology, spirituality in short, magic, spell. Oh, gusto pang sumama nung isa, oh. Naging lima na tuloy. Albino. Ito sobrang puti. May someone na sobrang puti. Baka nga foreigner, may sobrang puti.
Or maputi na lang. Kung di man sobrang puti eh, di maputi. May someone na maputi ito, gusto sumama. Sharp face. Pag gantong sharp face, eh di payat yan. Kasi eh, makikita mo lang yung anggulo ng mga buto. Kung payat. Di ba? Eh, kung mataba, eh, parang makikita yung sharp ng uh, feature ng mukha. So, probably payat. Or who knows, baka naman may, may part sa kanya na sharp. Mababa. Or matangos ilong. Or makapal kilay. Umaarko yung kilay. Di ba? May iba na hindi arko eh. May iba straight line yung ano eh, kilay. Baka may arko. May arc. Arch ba? Arc? Aba, <laughs> may arko. Yung kilay. O mahaba tenga, malapad noo. Kasi kahit mataba ka, mapapansin mo pa rin yung noo. Diba? Kung malapad. O malaki mata. So again, sharp face na lang. Hanapin nyo na lang sa internet. Ano bang ibang description nito? Ngayon, dito na tayo sa general prediction. Grabe, napakainit. Ayun, oh, pawis na rin to. Kahit ito, pawis-pawis na rin. Ano ba yan? So, dito na tayo. General prediction, ano pang makukuha nating detalye dito? Ibang senaryo. Mm-hmm. Aries ang bida natin, di ba? Aries reading to. Pero may air sign. Gemini, Libra, Aquarius. Pets. Getting a new pet, giving current pet more love. Baka ito yung pet nila. Air sign. Mm-hmm. Gemini, Libra, Aquarius. So, kung may pet sila, ganyan. Gemini, Libra, Aquarius. Eh, mukhang nangangailangan ng attention. Pay attention. Pay attention, okay. Sa pet kong air sign. Ngayon, baka may air sign na Gemini, Libra, Aquarius ay magbigay ng pet sa iba sa inyo. Pwede rin ganun. Or baka kayo yung magbigay ng pet sa air sign, Gemini, Libra, Aquarius. So, case to case basis. Honeymoon.
Uh, well, case-to-case basis, sabihin natin may magkakabalikan. Kaya ayan, papasok ulit sila sa honeymoon phase kasi na-miss nila ang isa't isa. Hmm. So, para yun sa mga mag-ex ngayon. Ibang case ay baka makareceive ng information ng iba sa inyo na may someone na malapit sa kanila or kakilala na ini-invite sila na umattend ng wedding nila nung kakilala. Para, in, para siyang ano, wedding invitation. So, yung iba sa inyo, baka makatanggap ng ganoon. Um, eto last, last na to. Last spread, pero hindi pa to last deck kasi may last deck pa tayo. Yung last deck, yun yung general advice. Pero dito sa part na to, tong deck na to, last spread. Ngayon, meron tayong water sign, Cancer, Scorpio, Pisces. No. <laughs> It's not the right time. Ano, ano yun? Kaya dagdagan na natin. Kasi kung dadagdagan ko ng ibang card, baka lalo akong magtagal. Vacation. You will be traveling soon. Ano yun? Halimbawa, may pupuntahan yung iba sa inyo. At bibisitahin nila yung friend or kakilala nila na water sign, Cancer, Scorpio, Pisces, mukhang di tuloy. Pwede rin vice versa. Let's say, sila yung bibisita sa iba sa inyo sa period na to. Pero naka-, nakita nyo naman, no. So, more like, hindi matutuloy. Ayun eh, may vacation kasi na maaaring mangyari. Kaya lang nga, nakaplano na siya. O paplanuhin. Pero for some reason, hindi siya matutuloy. So, pwedeng dahil sa bagyo, or nasiraan ng sasakyan. So, maraming pwedeng case. Ngayon, sabihin natin, may pupuntahan yung iba sa inyo. Nagpasama kayo sa water sign, Cancer, Scorpio, Pisces. Kaya lang for some reason, hindi pala siya pwede. Okay? So, ngayon, mag-isa na lang kayo. Kasi nga, di siya pwede. Yung water sign na makakasama nyo sana sa pag-alis. Eh, yun nga, biglang nagkaroon ng emergency, hindi daw siya pwede. Or nagbago isip niya. So, again, may parang aberya sa topic ng traveling or vacation na maaaring mangyari sa period na to.
So, dito na tayo sa ano, general advice. Kukuha lang ako dito ng tatlong card. Babasahin ko na lang para mabilis. Kunin nyo lang yung message na sa tingin nyo ay fit sa sitwasyon nyo. So, dumidikit na yung card sa kamay ko. Pawis-pawis na. Ayan. Sabi, indication, watch for signs that lead you to true love. So, boundary. Having sensible boundaries is important. At ang huli, so sabi, accept. Be prepared to accept what, what fate has in store for you. Mm. Anyways, hanggang dito na lang. Goodbye for now.